Ako'y watawat ng Pilipinas. Tatlong kulay, tatlong tala at isang araw. Inisip na naghihimagsik, tatlong angkan ang tumahi. Ibinunhi ng sandatang bagong hasa at sa labanan ay naging tanda. Binudla ng mga punglo at sa pawis at sa dugo ay napinta. Ang tagdan ko ay nabali, ngunit ako'y nasa lupa ng isang bayaning nabulagta
Sino?
at nagninining sa wagayway nang ang bayay matimawa. Bughaw, puti at pula na kulay ko'y diwang mahal, pusong wagas at dugong saga. At kaysa, nakaisa at sagisag ang isang bayan, isang laya at isang wika.